Mga kapatid, bago tayo manalangin ngayong umaga, hayaan muna nating dumaloy ang salita ng Diyos sa ating puso. Nais kong sabihin mula sa aking puso na naniniwala ako kay Jesucristo bilang anak ng buhay na Diyos. Naniniwala ako na siya ang sinabi niya na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang ibang daan patungo sa Ama maliban sa Kanya. Hindi kayang punan ng kabutihan, relihiyon o sariling pagsisikap ang pagitan ng tao at Diyos, kundi sa pamamagitan lamang ni Jesus. Hindi siya isa lang sa maraming pagpipilian, siya lamang ang tanging daan. Siya ang bukas na pintuan patungo sa walang hanggan. Naniniwala ako na siya ang tinapay ng buhay. Kapag ang mundo ay nag-iiwan sa atin ng pagod at hungkag, si Jesus ang nagpapalusog sa ating kaluluwa. Siya ang pumupuno sa uhaw at gutom na walang anumang bagay dito sa mundo ang makapagbibigay. Pinapakain niya ang pusong naghahanap ng pag-ibig, kahulugan at layunin. At kapag lahat ay bigo na tayong suportahan, si Jesus ay kailanman hindi nabibigo. Siya ang ating araw-araw na tinapay. Kung paanong ang tinapay ay nagpapalakas ng katawan, ang kanyang presensya ay nagpapalakas ng ating kaluluwa. Naniniwala ako na si Jesus ang prinsipe ng kapayapaan. Kapag puno ng pangamba, kaguluhan at kalituhan ng ating isip, siya ang katahimikan sa gitna ng bagyo. Hindi lang siya nagbibigay ng kapayapaan, siya mismo ang kapayapaan. At ang kapayapaang ito ay hindi galing sa perpektong kalagayan, kundi mula sa kanyang perpektong presensya. Kahit wala nang malinaw na sagot sa ating sitwasyon, kahit di tiyak ang hinaharap, may kapayapaan na higit pa sa pang-unawa ng tao. Kapayapaang nagbabantay sa ating puso at isipan kahit pa tila gumuho ang lahat. Naniniwala ako na si Jesus ang ilaw ng sanlibutan. Sa oras ng kadiliman, siya ang liwanag na nagdadala ng katotohanan, pag-asa at direksyon. Kapag hindi mo alam kung saan tutungo, siya ang nagbibigay liwanag sa iyong daraanan. Kapag naliligaw ka, siya ang kumakalinga upang ibalik ka sa tahanan. Ang kanyang ilaw ay hindi lamang nagpapakita ng kasalanan, kundi pati ng biyaya. Hindi siya nagliliwanag upang hatulan tayo, kundi upang akayin tayo sa kalayaan.
Naniniwala ako na siya ang mabuting pastol. Kilala niya ang bawat isa sa atin sa pangalan, tinatawag niya tayo ng may lambing. Binubuhat niya tayo kapag mahina tayo. Pinoprotektahan niya tayo kapag may panganib. At kapag tayo ay naliligaw, hindi niya tayo iniiwan. Hahanapin niya tayo hanggang matagpuan at maibalik sa kanyang kalinga. Ang kanyang tinig ay hindi mapanlaban, kundi mapagpalubag. Naniniwala ako na siya ay manggagamot at gumagawa pa rin ng himala hanggang ngayon. Noong siya ay nasa lupa, pinagaling niya ang mga ketongin, binuksan ang mga bulag at muling binuhay ang mga patay. At ang kapangyarihang iyon ay hindi natapos sa krus. Hanggang ngayon, siya ay nagpapagaling, nagbabalik loob at nagpapalaya. Kung ano ang ginawa niya noon, kaya niyang gawin ngayon, sapagkat si Jesucristo ay siya pa rin kahapon, ngayon at magpakailanman. Naniniwala ako na namatay siya sa krus para sa aking mga kasalanan. Hindi lang upang ipakita ang pag-ibig, kundi upang bayaran ang kabayaran nito. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan at tinanggap niya ito para sa akin. Hindi niya nararapat ang pako, ang panlalait o ang koronang tinik, ngunit tiniis niya ang lahat upang tayo ay mapatawad. At matapos ang 3 araw sa libingan, siya ay muling nabuhay. Hindi siya natalo ng kamatayan. Hindi siya natalo ng libingan. Siya ay nagtagumpay. At dahil siya ay nabubuhay, may tagumpay din tayo. Sabi sa Lucas chapter 24, noong unang araw ng linggo, pumunta ang ilang kababaihan sa libingan na may dalang pabango upang pahiran ang katawan ni Jesus. Ngunit pagdating nila, nakita nilang wala na ang bato sa bukana at wala na ang katawan sa loob. Dalawang anghel ang nagpakita at nagsabi, "Bakit ninyo hinahanap ang buhay sa gitna ng patay? Siya ay wala rito. Siya ay muling nabuhay. At dahil siya ay buhay, lahat ay nagbabago." May kapangyarihan sa pangalan ni Jesus. Sa kanyang pangalan, ang mga tanikala ay napuputol at ang dilim ay tumatakas. Kaya ngayon, mga kapatid, tayo ay manalangin. Panginoong Jesus, salamat sa ganap at perpektong ginawa mo sa krus. Walang sinuman ang makakagawa ng ginawa mo. Ikaw lamang ang banal, malakas at puspos ng pag-ibig upang akuin ang lahat ng kasalanan ng sanlibutan.
At ginawa mo ito ng kusa. Hindi ka lang namatay para sa lahat, namatay ka para sa akin. Inako mo ang aking kahihiyan at kasalanan. Ikaw, ang walang dungis na kordero, ay tumanggap ng parusang dapat ay para sa akin upang ako ay mapalaya. Tulad ng nakasulat sa Isaiah chapter 53, ikaw ay hinamak at itinakwil, puno ng sakit at hirap, ngunit ikaw ang nagdala ng aming mga kasalanan at sugat. Ikaw ay tinusok para sa aming mga pagsalangsang. Ikaw ay dinurog para sa aming kasamaan. At sa pamamagitan ng iyong mga sugat, kami ay gumaling. Panginoon, paano ko lubos mauunawaan ang pag-ibig mong ito? Tinanggap mo ang latay, ang tinik, ang pako, at sa kabila ng lahat ay sinabi mo pa, "Ama, patawarin mo sila." Ngayon, itinataas ko ang iyong pangalan. Pinupuri kita, Hari ng mga hari. Sumasamba ako sa iyo, Kordero ng Diyos. Salamat sa dugo mong naglilinis, nagpapatawad, at nagpoprotekta. Idinedeklara ko na ang dugo ni Jesus ang aking kalasag, ang aking tagumpay, ang aking pagtatagumpay laban sa anumang gawa ng kaaway. Gaya ng nakasaad sa 1 Corinto chapter 15, si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan, inilibing at muling nabuhay ayon sa kasulatan. At dahil dito, hindi na ako alipin ng takot. May pag-asa akong lampas sa mundong ito. Ang espiritu na muling bumuhay sa iyo ay nasa akin din. Panginoon, ikaw ang aking pastol, ang aking kalasag, ang aking matibay na tore. Dahil sa iyo, masasabi kong ako ay higit pa sa mananagumpay. Dahil sa iyo, walang sandata ng kaaway ang magtatagumpay laban sa akin. Kaya ngayon, sa pangalan ni Jesus, winawasak ko ang lahat ng gawain ng kaaway. Tinatanggihan ko ang takot. Itinatakwil ko ang lahat ng kasinungalingan. Idinedeklara ko ang iyong tagumpay sa bawat bahagi ng aking buhay. At gaya ng sabi sa Awit chapter 20, ang iba ay nagtitiwala sa kanilang lakas at kayamanan, ngunit ako ay magtitiwala lamang sa pangalan ng Panginoon. Panginoong Jesus, Ikaw ang aking lakas, kapayapaan at pag-asa. Sa bawat pagsubok, Ikaw ang aking sandigan. Sa bawat laban, Ikaw ang aking panalo. Luwalhatiin ka sa aking buhay. Tanggapin mo ang aking pagsamba at gawin mo akong buhay na handog na kalugod-lugod sa iyo.
Ito ang aking dalangin sa makapangyarihan at matagumpay na pangalan ni Jesucristo. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-type ng Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. Nawa ang bawat pagpapalang binanggit dito ay mapasaiyo sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, isulat mo sa comments. Ikalulugod naming ipagdasal ka. At bago ka umalis, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong maabot sa umaga ng pag-asa.